Oh, si Madam merong talent, oh. <laughs> Budots nga, budots, budots. Tut, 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 tut. <laughs> Ayan, meron tayong hotdog. And of course, itong pinakamalupit dyan, no. Itong pinakamalupit, oh. Barbecue. Barbecue, pang heavy duty, oh. Ang lalaki. Yan. Tapos ito na yung ano, yung ating ginataang talbos ng kamuting kahoy. Oh, tapos ito kanin, no. Sandamakmak na kanin. Ayun. Ah, wala stick mo yun. Ang lupit ng mga diskarte. Oy, natumba. Gumulong.
Gawin natin ano, para hindi gumulong.
Gumulong. Oh.
Kakalsuhan ba?
Tapyasan, tapyasan yung ilalim.
Pwede rin.
Ah. So, ganyan pala. Medyo darang-darang lang. Aha. Kakaibang style to, kakaibang style. Ang lupit, oh. Iyon.
Ayun!
Yun, no, diba? Yung mga teknik dyan.
Hindi mo na yun, tama na.
Lupit. Tapyasan mo kaya yung ilalim na.
Ang dami namin pang kamuti kahoy.
Ayun, yan, pang.
May lubi-lubi.
Ayun ba yung lubi-lubi?
Oo.
Masarap yan.
Sa atin to, nas marami to ah.
Itong ganito?
Oo, marami yan sa bundok sa atin.
Lubi. Ay, ito ba yung sinasabi nyo kanina binili mo sa palengke? Bumili ka pa sa palengke, meron pala rito.
Ano na yun?
So, yan yung mga dadalhin na papuntang Manila. Ito, tsaka yung mga saging na yun, no? Tsaka yung mga kamuting kahoy. Niyog, niyog, yan. Pero hindi niyo sinasabi, meron pala kayong chicks na maganda rito. Baka naman pwedeng makilala yan. <laughs> Ah, pwedeng makilala yung chicks na yan, ha?
Sino pa bang inaantay natin? Kasi kung dalawa pa sila eh. Kasi maya-maya pagsampal na, may maganda pala.
<laughs>
Gagi, grabe naman yun.
Sino na rin?
Ay, di ba sabi ko rin?
Sabi ka
Oo nga, nga, may kamukha ka. Sinabit, bitbit.
Oo, sinalit.
Hindi naman tina-appreciate niyo yung ano ko, yung kagandahan.
Uwi ka na.
Kailangan, sanay ka sa probinsya, sanay ka rin sa Maynila.
Ayun. Ayun ang maganda.
Dual purpose ba?
Dito, dito.
Yan, sige na.
Pwesto, pwesto.
Diba? Nautusan pa nga ano eh.
Pwesto, pwesto.
Yala, yala, yala.
Bayanihan! Bayanihan!
1, 2, 3.
3.
Ah.
Inutusan ako ma.
Tagal tayo sa'yo, ah. Oh.
O, yung paa nakapatong ha.
Para, pato.
Pa?
Lampas.
Hindi, lagpas eh.
Lagpas.
Lampas dito.
Lagpas eh.
Sige, lampas pa.
Okay na?
Okay lang.
Pa?
Yan.
Ano? Oh, papag na, oh.
Mas matibay yung ganyan, no? Tama na yan, no? Oo. Kaya na lang.
Pero yung paa hindi nakapatong ha. Yung poste ha. Yung pinakapaa niya, hindi nakapatong. Ito, hindi nakapatong to. Okay lang.
Tagilid.
Okay na? Oo.
Kakalsuan na lang.
Kalsuan na lang isa pa, no?
Ah. Pero pwede na rin.
Medyo naka-slanting eh. Hindi naman yata nagsasabi ng manok. Parang sabi ng manok, nangangalay yung bewang ko kaganito ah. Hindi pantay. <laughs> Hindi na yan eh.
Ano mali? Ha?
Para gusing ano, tagilid ang
Ah, ito yung
Ah, ito na, nag-uumpisa na lang magbayo. Inuuna mo na yung mga ano, mga
Ako naman. Ako naman. Sabi mo kung pwede naman ako naman.
para luminis. Panlinis lang yan.
Ah, palinis lang to.
Panlinis lang yan.
Ah, ganun pa ang technique dyan. Babayo tayo ng saging.
Pero hinugasan ko na yan kanina, brinas ko na yan. Malupit ang pagkakabras ko yan, kita mo. Oh, pwede na yan, pwede na yan.
Babayo tayo ng saging. Pwede na, pwede na, okay na yan. Sige, sige, lang.
Tanggalin ko na.
Tagal na, tagal na. Yan na.
Ayan.
Ito lang.
Ay, tumas
Ah.
<clears throat> Okay.
Para madurog. O, sige.
Hindi naman yan.
Bayo.
Oo.
Okay. Dandahan.
Dahan-dahan lang. Alalay lang. Bayo tayo sa ano.
Pasiram ko sa yan yung bagong luto, mainit.
Sige, sige lang.
Isa-isa lang. Ay, ano.
<laughs> Testing, testing, testing.
Ay, na.
Ang master. Tingnan natin ang master kung paano magbayo.
Meron na, tama.
Oh, wala stick mo. Speed, speed. Mabilis, mabilis. Mabilis ang pagkakaano. Ibang klase.
Ay, na.
Talagang hindi na gumamit ng segunda, tersera, kwarto kagad. <laughs> Wala stick. <laughs> Malupit ang kambyada, kwarta kagad. <laughs>
Sanay talaga sa bayuhan.
Hindi na dumaan ng primera, segunda eh.
Yan. May taga-tulong pala.
<laughs> Okay.
Sige, sige. Tagalog, may taga-tulong, may taga-bayo.
<laughs>
<laughs> Ha?
Pa, malinis kamay mo pa?
Oo, hindi ako naghawak na ano. Stop!
Okay, fire, fire, fire! Oh, yun oh.
Yan na, yan na.
Yung nyog na gagamitin natin pang ano. Halo doon sa atin nilupak oh. Hala.
Yun, alalay lang, alalay.
Ha. Oh, ingat, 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 ingat.
Ha?
Hindi kayang abutin.
Mura, mura. Sanay ka, mura.
Grabing taas oh.
Tulong kita.
Taas ng...
Uy, napakataas na Mara. Oh. Kayang-kaya ni Mara, sanay talaga, oh.
Oh. <laughs> Ha?
Ako naglagay ako ng
Napakasi-sexy naman ng ating mga ladies na nagbabayo.
Ato, ibutang mo. Sige,
Ayusin yung payo ah.
Isa-isa lang. Oo nga, di, wag yan kasi pag sunod-sunod, mahirap lagi ako
Binabayo nga yung Amerikano.
<laughs>
Kung kasi
Ah. <laughs> So ito naman yung gagamitin nating ano, pangrekado.
Ganito yung pagbabalat sa
Oh. Babalat ng nyog oh.
Ito, sabaw.
Ayun. May nakabang na agad ng sabaw. <laughs>
Siyempre, may mga ano to eh. May mga
Magandang benefits yan ng sabaw.
gamot yan eh.
Ito naman, lakaron. Lakaron yun, nong?
So yung ginagagamitin nating niyog, hindi siya masyadong malambot, tsaka hindi naman siya talagang sobrang matigas.
Matigas.
Oh. Kaya yung tinatawag nilang lukaron.
Katamtaman lang. Naparin.
Ayan.
Yan ang sabaw na, pwede inumin.
Oo naman.
Sabaw na, sabaw dito, sabaw na. Inumin ko, inumin, inumin, inumin.
Iyon. Yan ang mga technique dyan.
Nanginginig pa.
Yan!
Ah.
Mhm. Ay, ay.
Oy!
Salamat. Ah.
Ayun. Oy, saktong-sakto. Oh.
Tama-tama.
Talagang panglukad lang talaga, oh.
Oh, marami pa daw hindi Tito Rom. Nakikita din ni 30.
Yeah.
Buko?
Mm.
Ah, buko yan.
Oh, yung kabila, sa kabila niya na kinuha yan eh.
Ano sinasabi ko, buko pala to.
Yan, siya, saktong lugar rin yan. Ito.
Ito. Hindi na buko niya, tulo ka rin.
Kaso medyo manipis pa rin.
Hindi, ito talagang ano, buko ano yun.
Uhog, malauhog, yung tawagin.
Buko may
Oh, nay. Sabaw. Sabaw ng nyog. Matamis.
Oh. Patandok.
Oh, yan ang pang ano, pangkutsara ng nyog.
Ang galing!
Ayun, oh.
Sarap!
Ama pa nga, wala pa rin.
Bakit lambot?
Ayun.
Ano, wala na eh.
Oh, ayun, oh.
Sarap. Hindi ba lagyan ng ano, mantikilya?
Sarap yan, the best. Oo, oh, sabaw. Sabaw ng nyog, oh.
Mantikilya ba? Sarap!
<laughs>
Talagang bagong pitas talagang lagi.
Oh, anong gagawin natin sa nyog? Kakayo rin pa yan? Kakayo rin o luluka din na lang? Kaya dyan? Ah. Ayun, oh. May margarina.
Ikaw, para ma-experience mo.
Ah, eh, ako nagkahid nung nakaraan dito. Eh, kayo rin natin yan. Yung mga ingredients na gagamitin natin sa ating nilupak.
Ah, nilupak. So, ano ba yun? Yung saging o yung takabuting kahoy?
Yung nilupak na saging.
Ito, masarap yan.
Kasi itong nyug na to, hindi siya masyado magulang. Hindi rin siya sobrang malambot. Katamtaman lang.
Sakto lang.
Yan, sakto lang.
Eh, isa sa nagpapasarap sa ating nilupak.
So, yan. Kita nyo naman.
Ayan.
Ayun.
Ayan na mga kaibigan, yung ano.
Ayan na, ayan na, ayan na. Yan ang sinasabi ko.
Oh, wag kayo iubos na dito pa oh. Hindi, hati-hatiin lang yan.
Pati lang.
Ano, ilan? O, sige. Ilan sandok?
Ate, ate lang. Masarap yung maraming yun. Hindi pwede, kandyan pa oh.
Ah,
Sige.
Video, video, video!
Bayo, bayo, bayo!
Bayo, bayo, bayo!
Bayo, bayo. Bayo!
Oh.
Bayo, tama na! Video niyo ito, maingay ito eh. Video mo paikot. Rick, ay ano? Nong, yan, paikot ha.
Yung kamuting kahoy.
Bayo, bayo, bayo!
Ano kaya naman? Kuha na lang tayo ng another nyog.
May nagsi-charge pa yan. May
Ha? Hindi, kukuha na lang.
Pag tinipid natin sa nyog.
Hindi, kukuha na lang.
Kaya nga eh. Kuha na lang tayo.
Kuha na lang tayo pag tinipid natin sa nyog. Dapat masarap. Da?
Hindi, kukuha tayo, kukuha tayo.
Kuha na tayo ah.
Ano?
Ganun naman kayo
Ha?
No, gisama mo naman.
Oo, kasama na.
Haluin mo ito. Sandok yan. Balik-balik mo.
Kanina pa, ayan o.
Yan. Balik mo sa ilalim. Yan. Oo.
Hello! Ang sarap na amin linupak.
Ano ang bag ko?
Baka gusto niyo.
Ayan o.
Yan, yan, yan.
Ang sarap ng linupak. Oh.
Ayan o.
Okay. Sandali. Okay.
Napakalagkit naman pala nito.
Lakit nga, hirap mo tamo.
Hindi, pag ganyan mo, Keran, yun, ikot, sabay ikot.
Ganon. Sige, sige. O, sige, sige.
Andun na sila, oh. Tingnan, pagkuhanan mo rin ng video doon, oh.
Saan?
Ayun, oh, nakalapag na yung pagkain doon.
Ano sinasabi ko eh.
Oo.
Kaya na ako ba na? Kaya pala.
Ayan na, ayan na! Binibiyak na! Ika, video, video!
Huwag mo nang dalihin!
Ayan mga kabukid, oh. Oh, mga kabukid, oh. Yan yung tinatawag na bottle bite. Ayan, oh. Yan yung tinatawag na kainan sa dahon. Oh. Ayan mga kabukid, magkakainan na sa dahon.
Wala, yung isda, wala na.
8, 200, 8.
Ito, ito.
Putla! Nagulat!
Ito yan ilalagay.
Malakas talaga si Bet.
Nasaan na yung adobo?
Daming adobo.
Hindi pa naman tapos.
Ayan mga kasandugo, binibira na.
Yan, sige, bira. Mga Manila boy kasi hindi marunong magbayo eh.
<laughs>
Sabi, oh.
Ay, nako.
Kukuha tayo ng ano? Kukuha tayo ng lokaron. Para dun. Kulang yan eh.
Kulang pa.
Kulang yan.
Huwag natin tipidin sa nyog.
Huwag na tipidin. Para tayo wala sa bukid niyan.
Oo, kaya pa. Sagana sa nyog eh.
Oo, sige. Bakbakan mo.
Noknok. Kukuha pa daw sila, hindi kukuha pa daw.
Oo, kukuha tayo. Hindi, kukuha pa tayo eh. Huwag nyo tipidin. Tinitipid nyo eh.
Ba't daw tipirin?
Eh, dali lang yan eh.
Ang sarap niyan.
Kakain na ba kayo dyan? Kakain na, hindi pa.
Kain ka na?
Hindi pa. Bibidyoan ko eh.
Ando na may mga kanin na yun.
Ah, bibidyoan ko na yan.
Kaya sabi ko siya, videohan mo. Yung sabaw.
Dapat pala.
Ilagay ang sabaw. Yung sabaw ng adobo.
Pag hinaon mo yan, di pa nga niya ang ano, ubos na.
Ang sabaw ng adobo. <laughs> Ilagay.
Hindi pa nga niya yan na ano, ubos na.
Alam mo, ang saya talaga ng bakasyon natin, Maribet.
Oo. Sabihin mo na sa amo mo, magre-resign na ako at sa Bicol na ako titira uli. Oo.
Mag-aasawa na kamo ako.
Kamu, mayroon akong nakita doon, foreigner. Sa Bicol pa. <laughs> Doon lang pala. Oo, doon lang pala kayo magkakatagpo.
Doon ko lang pala matagpuan ang soulmate ko.
Ayan. It's my forever. Oh.
Ganunin mo. Yan, nakukuha yan.
Oo nga.
Bagong recruit na taga-bayo, oh. Kaso mahinhin masyado.
Ano, kaya na yung sukdot nung? Ay, sukdutan na lang. Ano mo yan? Ha?
Ayan mga kasandugo, magkasama kami ni Kabukid na pumunta ng ayan, magsusungkit kami ng ano ng buko at ihalo namin dun sa nilupak na saging at saka nilupak na kamuting kahoy. So kasi may mga choices yung ating mga visitors. Yung isa gusto kamuting kahoy, yung isa naman gusto balinghoy. Ay, saging. So dalawang nilupak ang gagawin natin. So ito ngayon, kukuha tayo ng buko. Ayan, so pwede na siguro yan. Ang kukunin natin yung kagaya nung kanina, yung tinatawag nilang lukarin. So
Nasa ibabaw niyan, ano pa? Oh. Siguro hindi nasa ibabaw nito.
yung sa ibabaw nun, bukong-buko yun na biyaw. Eto, lukarin talaga to. Yan, yan.
Ano na yan eh.
Magulang na yan. Ay, di yung nasa kanan. Kasi nasa kanan mukhang malit eh. Ah, malit pa yun, mura pa. Ayan, pinapatulis na ni Kabukid.
Nasa hiling mo, yung nasa ibabaw. Ah, tulo.
Ano yung Lukadon?
Ay, kulo ka nun.
Ayan.
Yan.
Ano yan, mas mura, malit pa yan.
Sigurado na yan.
Siguro, di, tingnan natin.
Luka rin yan. O, pa, ay, pa.
Isang step lang.
<laughs>
<laughs> Magkano eh?
Anong tawag doon? Double shot. Ayos.
Ayun.
Ayos.
Higop na sabaw, tay. Sige lang. Ayan oh.
Mauna na ako. Bahala kayo dyan.
Oh. Ayan, sige.
Pain mo.
Oh, bit-bitin mo na yan. Fresh na fresh yan. Yun, may dalawa pa. Yung kawayan. Balik natin.
Dala mo na yan.
Yan lang.
Kulangin eh.
Oh, bagay, pwede pa naman. So, yun. Tatlong nyog nakuha natin. Ay, ito yung ano. Dalanghita, oo. Yan yung dalanghita, dalandan na tanim. Kasi ito kalamansi, oh. Yan kalamansi. Daming bunga.